So ito guys, bago po natin pag-usapan yung nangyari sa hearing kanina sa Marikina, i-report ko muna sa inyo yung ratings nung September six, Wednesday, kung saan po number one pa rin yung E A T with four point four percent. Okay, pumangalawa yung pong Tape Eat Bulaga with three point six percent at yung It's Showtime ay pangatlo sa two point seven. So medyo lumalayo yung gap between Tape at yung It's Showtime. So hindi ko sure kung ano po yung nangyayari sa programa na to pagdating po sa New Tam ratings, pero gano'n na po. Mukhang, ah, clear number one yung E A T, pangalawa yung, ah, Tape, at, ah, third yung pong sa It's Showtime. Okay? Ah, pagdating naman po sa online, okay, dalawang beses nag-screenshot ah, nung kanina, ah, Thursday, September seven, at, ah, parehong beses po number one pa rin yung pong E A T. Nung pong alauna, nasa, ah, one hundred thirty-five thousand yung concurrent viewers ng E A T, habang yung It's Showtime ay one hundred sixteen point nine thousand. Yung pong sa Tape ay talagang mahina sila online. Ah, talagang napakalaking challenge po yan para sa kanila. Habang nung two P M, ah, ito po panahon na nusugod bahay na, ah, yung E A T nangunguna pa rin with one hundred twenty-one point eight thousand, yung It's Showtime nasa one oh seven point four thousand. Ah, so dikit pa rin, dikit pa rin po pagdating po sa online yung pong dalawang programa. Okay? So bago ko po, ah, i-report yung sa Marikina, gusto ko munang batiin, ah, itong mga security guard doon po sa, ah, ah, Marikina Regional Trial Court, si Sir Tanudra, si Sir Besagar, shout out po sa inyo. Yun, napakabait sa akin ng mga, ah, staff at mga tao dyan po sa Marikina. At parati ko silang kasama, pang limang beses na yung kanina. So talagang nakakatuwa naman. So shout out po sa inyo. So ayun guys, ipanood ko muna po sa inyo itong short clip. Meron akong maiksing video kay, uh, Attorney Maggie. Sinabi niya kung ano lang po yung nangyari kanina. Panoorin niyo po ito. So po, Attorney Maggie. So ngayon po yung unang araw ng mga witness po ng tape. Kamusta po? Ano po ang nangyari?
Uh, nag-present kami ng first witness for uh, Defendant Tape Incorporated. So, first witness namin, second witness namin will be on September eleven. She's a representative of the admin department of Tape Incorporated, proving the employment of Miz Jennifer.
Okay, thank you very much po, uh, Attorney Maggie.
Thank you.
Maraming salamat.
Thank you.
So ayun, simula na po kanina ng, ah, presentation of witnesses mula sa kampo ng Tape Incorporated at, ah, nagsimula sila doon po sa mga long time na staff ng, ah, Tape. Ah, hindi nila binigay yung detalye kung ano po yung mga sinabi nila doon, pero, ah, I would presume na Ang pinaka ipo-point out nila na itong si Jennifer eh, na nag-complainant ay empleyado ng TAPE. Kaya yung sinasabi daw niya na uh, pagdating sa copyright at sa pag-imbento ng mga portions ng programa, uh, ipapakita ng TAPE na siya po ay empleyado during that time. Okay? So, uh, kanina po wala si Attorney Buco, yung mga ibang abogado sa Divina Law, mukhang sila yung nag-cross-examine dito po sa witness. Um, ano eh, eh, hindi na po natin pangalanan yung pong uh, staff na nag-testify uh, po kanina. Kasi mga staff ng mga staff lang naman ito, di ba? Ay, ayoko din namang mabash pa sila. At uh, ang hinihintay po natin, of course, yung mga malalaking pangalan na magte-testify para sa TAPE, di ba? Si Ma'am Malu Choa Fagar at uh, sana si Sir uh, Vincent Dy Buncio, yung sumulat dun sa uh, kanta din ng theme song. So, yun ang inaabangan natin. Um, pero, ang mangyayari, limang witness, isang witness per day. So, ganun ang sistema sa korte. Hindi ko sure kung bakit, ba't di na lang pagsabayin sa isang araw, di ba? Yung mga, pero talagang nakaspread siya. So, so ang mangyayari, limang witness, limang araw, oh, pero hindi na ganun kalayo yung pagitan. Ang susunod na hearing ay sa September eleven, sa Lunes. Okay? So, medyo ano na tayo? Kumbaga, rush mode na. Hindi, kasi siguro gustong paabutin ng September na ma- matapos na itong injunction. Di ba? At least, hindi na tumagal. Malaman na. Kasi papatagalin pa natin. Ang aalamin lang naman natin is may injunction ba o wala? Uh, will, can they continue to use the name Eat Bulaga habang tumatakbo yung kaso o hindi? Yun lang naman yung pinag-aawayan dito. Uh, panglimang hearing na to para doon, di ba? So, yun lang po ang gusto nating malaman. Hopefully, by the end of September, may sagot na. Kapag, kapag nanalo yung T V J dito, napakalaking uh, panalo ito kasi magpapalit ng pangalan, <laughs> yun po sa TAPE, di ba? I'm not sure how that will work pagdating sa mga sponsors nila, pero kailangan magpalit ng pangalan yung pong TAPE Eat Bulaga. Pero pag nanalo naman yung TAPE dito sa injunction, di ba? Uh, wala namang epekto kasi as is naman lahat uh, pagdating sa mga pangalan, pero uh, for sure yan. Ito ay uh, kumbaga, they will uh, kumbaga, brag about this and they will uh, show this as a victory for their camp. Na sabi, oh, yung korte, oh, injunction, oh, kami kinatigan. Oh, we can use uh, the name Eat Bulaga habang tumatakbo itong aming kaso na to ng copyright. Uh, they will try also to dismiss. So, yun po ang takbo nung sa nung sa uh, Marikina na kaso. Okay, so uh, sinubukan ko din tanungin pagdating po yung sa YouTube. Okay, so uh, babalikan na lang ako ni Attorney Maggie pagdating dyan. Maganda klaro din natin para alam natin kung ano ba yung nangyayari doon sa YouTube account ng uh, TAPE, kung ano ba ang plano nila dyan. 'Di ba? Kung ang yan ba ay nakuha nila. And maganda matanong din sa T V J kung plano ba nilang mag-apela o plano ba nila sumulat sa Google para mabawi yung pong malaking YouTube account na yan. So ang daming pinagtatalunan, 'di ba? Baka susunod Facebook page naman ang pagtalunan. So maraming mga aspetong ganyan. And uh, uh, dahil nga wala si Attorney Buko, hindi ko natanong. So maganda matanong ko din sa side nila kung ano pa yung mga plano. Pero yon, uh, I think sa Monday another witness na naman, admin uli. So baka hindi na naman kilalang pangalan uh, ang uh, sasalang para sa tape. Oh, pero yun, eh, ako, malapit lang naman sa bahay, so wala talagang problema sa akin. Ako na lang ang nagko-cover doon, wala nang media, wala na masyadong fanfare. Yung interest ng tao, hindi na din ganun kalaki. Di ba? Obviously naman kasi pang-apat na buwan na ito, so medyo nagsasawa na rin yung iba. O, pero sinimulan natin yung kaso, tapusin natin. Gusto ko mai-report sa inyo lahat po nung nangyayari. So yan po ang latest dun po sa fifth day of hearing ng T V J versus TAPE. Itong September, ratsyada na po yan, sunod-sunod na yung pong mga limang witness ng, uh, ng uh, tape. At pagkatapos, magkaka-, magkakaroon tayo ng uh, desisyon para po dito sa injunction. Okay, so yun guys, uh, mga legit Dabarkads, thank you very much po. Uh, hindi ako nakapag-live ng E A T Daily kanina. Uh, bukas na lang. Okay, kasi nga, nasa Marikina tayo kanina. At uh, ang ganda, ang ganda nung E A T kanina dahil yung, yung nag-iiyakan sila kasi yung sa sugod bahay, yung babae, eh twenty-six years nang hindi umuwi sa kanyang uh, nanay, magulang sa Guimaras. So parang syempre inadvisean siya ni Mayor Jose, uh, pati si Zombie, pati si Wally, na iba pa rin pag binibisita mo yung magulang mo at naaakap mo. Ang ganda nung advice ni Mayor Jose kanina. Okay, so yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Good night mga Dabarkads.